Mo Israel, ang Panginoon nating Diyos, siya lamang ang Panginoon. So ano sabi po ng Biblia? Pakinggan mo Israel, siya lamang ang Panginoon. Ibig sabihin, gusto ni Lord, lagi siyang una siya sa pagmamahal sa iyo. Amen. Pakinggan mo Israel. Amen. Ang ano sabi ko, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso. Amen. Una, buong puso, si Lord muna. At pangalawa, no, ibigin mo ang ano, sabi po dito ng Biblia, Amen. Sabi po dito, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso. Buong puso daw po, hindi daw po kalahati. Marami po kasi ngayon sa panahon niya yung mga Kristiyano, amen, na minsan, hindi pa po ganun kalalim sa Diyos. Amen? Hindi pa po kalalim sa Diyos. Minsan, ah, inuuna pa nila yung mga bagay na makamundo. Amen? Pero, pag tayo po ay malalim sa Panginoon, dapat po ipaglaban po natin kung ano yung sinasabi po ng salita po ng Diyos. Amen? Kasi buong puso, ang sabi ng Biblia, buong, hindi kalahati. Maraming mga Kristiyano, kalahati lang binibigay kay Lord eh. Minsan, minsan mga Kristiyano, amen, ah, pag, pag Monday, hindi sila Christian. Born again sila. Diba? Pagdating na ng Sunday, doon na siya nagiging born again. So ayaw ni Lord ng ganun. Gusto ni Lord, kailangan, pag born again ka ng Sunday, kailangan tuloy-tuloy yun. Kasi ang, ang Christian po kasi, ang born again Christian, ito po ay lifestyle.
Amen.
Amen? Kaya nga relasyon sa Panginoon, nakipag-isa na kay Kristo. Yung dati mong ginagawang mali, hindi mo na ginagawa. At ang ginagawa mo na ngayon, yung mga magaganda na, yung nasa Panginoon na po. Yun yung sinasabing born again. Kaya dapat tayo mga Kristiyano, amen, kailangan ano, ibigin natin ang ano, ang Panginoong Diyos ng buong puso, hindi kalahati. Amen?
Amen.
Kailangan buo. Amen? Kaya nga, mahalaga po mga minamahal na kapatid kay Kristo na maunawaan po natin. Amen? Kung bakit ba, amen, nasabi po, ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso. Nasabi po namin, hindi lang po puso, buong kaluluwa, buong pag-isip, at buong lakas. So, ibig sabihin yung buong pagkatao po natin, ibigay natin sa Diyos. Amen? Hindi lamang po yung, yung katawan lupa natin, kundi maging yung kaluluwa na kasi siya naman ang may likha sa atin eh. Amen? So, ang sabi nga po ng Biblia, amen, ang Diyos ay mapanibughuin. Amen? So, yung sabi po ng Biblia, amen, higit sa lahat, pag sumakita ninyo, ano, sabi po ng Biblia, pagharian tayo ng Diyos. Pag tayo po ay napuspos po ng Holy Spirit ng Diyos, napuspos po tayo ng Banal na Espiritu Santo ng Panginoon, amen, doon lang po natin magagawang ibigin po natin ang Panginoong Diyos ng buong puso. So mahalaga po na mapuspos po tayo ng Holy Spirit ng Diyos. Amen. At ano daw po ang mangyayari pag inuna daw po natin ang Diyos?
Amen.
Ibibigay daw po sa atin yung mga pangangailangan natin. Amen. Sabi po ng Biblia. Amen. Dito. Amen. Sabi po rito. Amen. Mam- mamuhay, pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Ibig sabihin, pag, pag pinagharian na tayo ng